Bilang bahagi ng kanilang ikatatlumpu't pitong anibersaryo, nagdaos ang seven oh second Infantry Brigade ng Misa ng Pasasalamat. Yara Bokyo, ibalita mo.
seven oh second Infantry Brigade nagdaos ng Misa ng Pasasalamat para sa ikatatlumpu't pitong anibersaryo. Bilang bahagi ng ikatatlumpu't pitong anibersaryo, nagsama-sama ang mga opisyal, sundalo at mga partner stakeholder ng seven oh second Infantry Defender Brigade para sa isang misa ng pasasalamat na isinagawa sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Pinangunahan ang banal na misa ni Reverend Father Jerome R. Geronimo ng Order of Preachers na nagbigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya at serbisyo bilang matibay na sandigan ng bawat kawal. Pinangunahan naman ni Brigadier General Cesar A. Molina, Commander ng seven oh second Brigade, ang pagbabasbas ng mga bagong sasakyan at ng itinayong post-laundry facility, mga simbolo ng patuloy na paglago, kahandaan at malasakit ng brigada para sa kanilang tropa. Ang ikatatlumpu't pitong anibersaryo ng seven oh second Infantry Brigade ay hindi lamang paggunita sa kanilang kasaysayan, kundi pagpapatunay ng kanilang walang humpay na paglilingkod at dedikasyon. Mula rito sa Camp Abat, Manaoag, Pangasinan, ako si Yara Bokyo, ang inyong pamilyang kaugnay.